Okay, sa mga makaka-encounter ng ganitong problema, oh. Okay, ano, awareness. Awareness. Ayan, oh. Okay, yung nagparking ka lang, o, oh, ayan, umuulan eh. Kumuha ka lang ng kapote, tas bigla siyang hindi umandar. Ayan. Kasi yan, yung mo, aandar bigla. Ayan, umandar bigla. Okay, battery problema yan. Battery. Yan, bakit ko nasabi? Kasi sina- tinester ko na to. Ayan, gumamit tayo ng multi-tester. Ano lumalabas na voltahe sa kanya? Nasa six volts lang. Okay, ibig sabihin, may problema sa loob ng battery. Okay, ayan, mandar na ulit. Ayan, wala na naman. Okay. Ayan, wala na naman. Battery problema na ito. Ayan. Okay, yung ganyang problema, battery yan. Battery mo na palit. Kasi ito, pag pinilit yung paandarin ng paandarin na mahina yung battery, sisirain niyo yung E C U nyo. Kaya, ano, uh, mas maganda magpalit na kayo yung ganitong problema. Kasi pag mahina yung battery nyo, pipilitin niyang umikot yung mismong pinaka-starter niya, yung magneto niya. Mag-iinit na mag-iinit yung MOSFET hanggang sa pumutok na lang. Kaya ito, iwas. Medyo mahal lang, medyo may kamahalan ng E C U ng mga ganitong click. Kaya palitan nyo na battery to, battery. Ayan, ito, nagluloko talaga siya. Ayan, oh, mahina. Mahina yung ano niya, ilaw. Ayan, oh. Ayan, oh, kita nyo. Ayan. Sumindi na na siya ulit na mag-isa. Tingnan natin kung aandar. Ayan, wala. Wala na naman. Okay. Battery yan. Okay, na-check na natin yan kung may maluwag. Battery talaga. Ayan. Kasi titignan nyo rin yung mga terminal kung ano eh, kung magkakaroon ng loose. Check nyo yan, yung dalawang terminal ng battery. Kung naglo-loose. Kung hindi, yan, sure yan. Battery na yan. Tsaka tinester na natin to. Kung mag meron kayong voltmeter, malalaman nyo yan. Okay, ayaw na talaga. Okay. Ano na to? Uh, battery. Pakita ko na lang sa inyo para ano. Total, papalitan na naman ng battery to. Pakita ko na rin sa inyo. Okay, nawala na naman. May ilaw. Testerin natin para makita nyo yung ano. Eh, dito sa negative tong isa. Negative, positive. Okay, ito may twelve volts ngayon yan. Try natin kung i-start. Kung i-start. Ayan, wala. Okay, ano, nag five volts.
Yan. Damage yung battery talaga niyan. Okay. Walang shortage dyan. Kasi kung may shortage dyan, may puputok. Yung, yan. Yung ganyan kataas na voltahe na nawala, may puputok dyan, sigurado. Or may uusok. Ah, dahil walang, wala namang ganon. Yan. Battery talaga. one hundred percent na yan. Ayan, tumaas na naman ulit. twelve. Ayan, oh. Nakaset sa fifty. Nakita nyo yan. Nakaset tayo sa fifty, ano. Kaya titingin tayo sa fifty. Ayan, oh. fifty volts. Oh, nakalagay siya sa ten, eleven, twelve. Okay. Malapit siya sa thirteen. Start natin ulit. Eh, meron na naman. Start ulit. Start. Okay, nag-drop. Okay, damage. Damage yan, one hundred percent na yan. Battery. Ito yung pinalit ni customer na battery. Uh, pansamantala lang daw muna. Ayan, oh. Okay. Naka-center. Okay. Ayan, oh. Okay na to. Okay, battery lang talaga. Okay, pag na-encounter kayo ng battery lang. Ayan. Medyo natagalan lang bumili. Okay.